Magandang magandang gabi, mga kababayan. Lalabas kami, mga kababayan. Mapunta kami doon sa palaruan ng mga bata.
What's that, madam?
Araw ng, ano ngayon, Biyernes? Gabi ng Biyernes, mga kababayan. Nakakulong kasi itong aking kasama, kaya pinalabas.
Nakakulong. Kasama da basol ko.
Hindi ubo. Ha?
Kasama da basol ko.
Basol.
Nakakulong.
Doon lang kasi sa bahay, yung cellphone lang yung hinahawakan, di. Sabi, "Magbihis ka doon." Sinabi, "Magbihis ka doon at isama ka namin doon sa palaruan." Tingnan mo, oh. Yan, mata yan. Nasa labas. Kitang-kita nila yung mga taong nakakapaligid.
Luma.
Bahay ng amo, ng kapatid ng amo ko yan. May mata. Ganito ang paligid dito, mga kababayan. Lonely is the night. Diba? Lonely is the night. Walang katao-tao. Ang mga tao ngayon ay nandoon sa mall, nandoon sa palaruan.
Kita mo, Mayra, ada taod ta. Ada taod ta.
Huwag mong kunin yung mukha nila.
Talikod da mo lang.
Hindi.
Ang dating ordalan.
Kaya pinaharap ko dito.
Pag makita ti view mo na.
Paharap ko doon, mga kababayan. Yan ang ano, yan ang poste ng wifi. Ano yan?
Oh?
Taga, ano ng, ano ba, signal. Yan. Yan na ang palaruan. <clears throat> Doon ang gate.
Ang kastala ini. Malasa nung ate yan, eh.
Uy, nata, isuna ti gimmatang. O, di maymayat. Kaysa yung dijay ginatang na, di ba?
Oo, nagatugtog pa ito.
Ay, jay ba pukluan na, madi.
Ito na yun. Wow, ang bunga ng ano. Nagbunga na yung tamor, dates. Ayun, green na green.
Nagadun. Idi may kami, idi ka umpay ko na. Bungbunga na.
Kasi inaalagaan na nila, oh.
Iso lang maumulad to, di ba?
Tama-tama sa ano, Ramadan. Mahihinog na yan.
Apay nabayag man pa nakaluom na.
Yan, oh, ano. Inaalagaan kasi.
Stay park. Pasyar kami, tatalang. Napagustuhan ang mga syagala.
Mga bahay-bahay dito sa harapan ng palaruan.
Ay, diak ammo no nagawid di na nga ka lang tayo ti panan. Ti pagdidianan na Mang Maya. Kunana nga may malpas naman ti kuana iti
Agawid din.
Nagawid ako. Nga nagsubling ko nga. Basit na ubing da di alaga na.
Ammo, mas maymayat no makaawid ka, paawidin na ka lang, paawidin na ka ti nasayaat, agawid ka lang ngayon.
Undi ta lang ni ata ni nga, ata lugang nga day jini jay. Di ta inti. So, akin na nga, hindi dito ata
Ayun, maglaro yung mga bata dyan, oh. Yung laro na, ano yun, soccer.
The playground dito.
Magaling yan bunso namin.
Ah?
Grabe tumakbo yan.
Ah?
Bakasyon na kasi dito sa Riyadh ng mga estudyante. Kaya kailangan mag-ano, kailangan maglakad-lakad na kami, mga Khadama, mga yaya.
Mag-exercise.
Mag-exercise na tuwing gabi na. Oras ng alas 10 ng gabi.
Nagmayat ti pakendem ng to. Sumurso din na mo nga sumurso Dyan na anan.
Ayan na. Doon na. Pasok ka na dun. Ayun na ang palaruan.
Ubing, nag-aayan.
Nandito yung mga katulong na mga kasama ko namin na
Adu Pilipino ti Mang Maya.
Mga Pilipina.
Nadada niyo, puro mga nakaabaya dito. Baka ako nagkatulong.
Mag-bye-bye na. Bye-bye na, i-off na natin kasi mahirap makita yung mga ano, amo. Bye-bye, mga Kababayan.
Bye-bye.
Good night, Philippines.